Kaya, kinagat na po. Ang huli, ito po. Ito yung sa akin.
Minaloko pa.
Na minaloko pa ho. 5 piraso. Ayan po. Ang lalaki po yan, oh.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Vision. Kaya, kinagat na po. <laughs> Ayan na, kinagat na po.
Hindi na yung ano eh.
Yeah.
Okay, mahuhulog.
Yun, maganda po tama, oh. Ayan po, vision. Kaya lang po, talagang malalaglag na. Vision po, first cuts. <laughs> First cuts po natin.
Kanina pa ako, hindi ako makahuli. Puti ka kayo, nakahuli na kayo. Kaya umala kung anong pain ng gusto nga puta na rin.
Bulate po.
Ha?
<laughs> Bulate.
Bulate yan eh.
<laughs>
Kung ala ako anong klaseng bulate oh.
Oo nga ho eh.
Bulate kayo.
Opo, opo, parehas ho.
Kaya ba't tayo kagatin?
<laughs> Siguro kumukuha po ako ng tiyempo.
Kanina pa yan, kaya anong oras na ako dumating dito? Alas 8, anong oras na? Alas 9:35 na, alas 9:30 na.
Alas 9:30 na ho.
Ah. Dating oras na ako dyan na. Hindi ako nakakahuli pa kahit isa. Punta na siya dyan, tapos na hinila, akin oh. Parang ginagalaw.
Gandang umaga po. Naka first cuts po tayo. Dito lang po tayo sa may tawiran po ng bangka. May katabi po ako dito, isa pong angler na taga Bulacan po, si Tatay Benny. Ang kaming dalawa lang po ang nandito. Magandang araw po, masikat na araw. Gandang ano po, magandang tubig. Maganda po yung umaga natin. Naka first cut po tayo. At hanggang <laughs> doon na lang siguro. Wala po tayong ano dito. Pero ano po, ganda po ng araw natin. Dami po namimingwit oh. Sa kabilaan po yan oh. Dami po. Dito po sa may tawiran no, yun nga lang, dalawa po kami ni Tatay Benny.
Sige po. Basta marami pong salamat po sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta.
Baka
God bless po.
kaya ko ito ah.
Guys, doon po sa fish pan ng Buhayang Bato, ang dami namimingwit oh. Ay, hindi makuha. Ayun po, ang dami po. Parang medyo tumumalo. Sa dami yung namimingwit at araw-araw ho. Talagang hahanapin na po natin sila. Meron po ako, dalawang piraso, yun po. Dalawa pa lang. Lumipat na ho tayo, umalis na ho tayo doon sa tawiran. Meron po kasi maingay doon eh. Kaya ho, umalis ho ako. Ingay ho. Kaya dito na lang muna ho tayo sa tapat ho ng Gawad Kalinga. Doon sa tapat ho ng fish pan ng Buhayang Bato. Ayun po. Doon po. Dito po muna tayo. Pero okay po, may nahuhuli. Kaya lang ho, sa sobrang init, hindi po kayo makakapwesto ng maganda. Parehas din ho, umulan, umaraw. Ang hirap po pumwesto. Talagang maganda po yung maganda, kulimlim, makulimlim ang panahon. Makapwesto kayo at magandang mahuhuli niyo. Doon naman ho, sa may tabi ho ng Super Ferry, dami naman ho, yun ho, puno. Makulimlim nga po dahil meron nung puno na sisilungan, dami naman po, puno. Kaya po ako nandito lang, may payong po ako eh. Tinali ko po yung payong. May nahuli na po tayo dito, dalawa. Kaya po ito, tsatsagain po natin to. Sige po, bigyan ko na lang po kayo ng update. Vision din po. Oy, naka-vision din po.
Uhoy. Salamat po. John, ano na naman. Thank you po. Ayan ay mababagsak na. Malalaglag na. Ang tinik nakabuka. Ang tinik nakabuka. Wala, ayusin ito. Mukhang nagbuhol pa. Ay, 4, 4 na. Teka muna po, lalagay ko muna sa fishnet. Apat na, apat na. Thank you po, thank you. Ilan po eh. Mga boss, parang hindi mainit. <laughs> Parang hindi po mainit niya. Ayun po, yung Solar Boys, oh. <laughs> Oh, naka t-shirt ka ngayon, naka ano ka. Mamumuti ka niyan. Ayan po si Onyo Santiago. Matibay po sa init yan. Ayan po, oh. Yan po ang buhay ng mga angler. Kahit mainit, tuloy lang ang pamimiwas. Ali na naman ni Master Onyo. Ang lalaki, oh. Tignan niyo po huli niyan. Oh. Oh, grabe po yung huli nito, oh. Grabe po yan, si Master Onyo Santiago. Tignan niyo mga huli, oh. Dami, galing mo, Onyo.
Apat na spot yan.
Apat na spot? Galing, apat na spot daw po yun. Pero dito siya naglagay, dito nakarami. Ayan, oh, uwi na ho si Papaching TV, oh. Ang mga huli, ito po. Ito yung sa akin.
Minalo ko pa.
Na minalo ko pa ho, 5 piraso. Ayan po.
Semi harvest lang po yan. Semi harvest lang yan. Gaganda po ng mga size. Oh. Pero medyo ano na ho, maliliit na. Hindi ho katulad ng unang harvest namin ni Papa Ching. Grabe po ang lalaki nun. Mga plapla po. Ito mga 5 fingers, 4 fingers. Ayan po. Lalaki. Yan po guys. Thank you po sa blessing. Ayan po. Ang lalaki po yan, oh. <laughs> Grabe, oh, may sumasama pa. Oh, yan ba? Sige. <laughs> Ang gagaling talaga ng mga angler nito. Wala kayong magawa. Mga ano kayo. Ayan po, dami oh. Guys, uwi na po. Tama na po to. Meron na pong bulabog, kaya uwi na po tayo. Thank you, thank you po. Maraming salamat sa walang sawa ninyong pagsuporta at pagsubaybay sa aking munting channel. Ayan po, uwi na rin ho kami ni Ken. At si Ken, uwi na rin ho. Ayan po, tsaka yun po yung tatay. Ayun, uwi na rin po. Ala, ano yan, oh? Hindi na ho makatakbo yung ano, oh. Tingnan nyo, ah. Kung mamimingwit po kayo dito, tapos nandito po yan, oh. Hindi na po kayo makaka-diskarte ho niyan. Bye-bye po!